Yung airport taxi, unang-una, limited sila sa pagkuha ng pasahero sa airport. Kung dito sa Metro Manila, naka-station sila sa uh, Terminals one, two, and three. Dahil sa klase ng kliyente nila, uh, galing sa airport, uh, karamihan dyan mga turista, kumbaga ibang category yung market nila kumpara doon sa regular taxi na dito sa general area humahanap ng pasahero.
Pero ayon sa impormanteng nag-stop over sa tanggapan ng Imbestigador, bukod daw sa special rate ay may dagdag umanong gimmick ang ilang meter taxi sa airport. Ang ilang taxi meter daw tila may magic.
Sasakay po kayo sa yellow taxi dahil alam niyo po, metro, dahil alam niyo po makakatipid kayo, pero hindi niyo po alam, mas mapapamahal pa po kayo.
Hindi na raw niya matagalan ang maling diskarte ng kapwa niya driver.
Dapat matapos na talaga yung operasyon na yan ng yellow taxi. Kasi kawawa rin yung mga nabibiktima.
Kaya naman ibinusina niya sa amin ang umano'y sikreto ng ilang abusadong driver. Ting, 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 ice bell, batingting.
Sobrang dami na ng yellow cab, kaya nakakaisip ng gano'n ng mga driver. Kaya gumagawa sila ng gano'n. Ngayon kung di sila kasi gagamit ng batingting, di sila kikita.
Batingting ang tawag sa aparato na ginagamit para pabilisin ang patak ng metro ng mga meter taxi. Hango ito sa tunog na nililikha ng aparato kapag ginagamit. Dagdag pang pagbubunyag dahil sa may resibo na ang lahat ng mga meter taxi para iwas sa pandaraya. Ang dating batingting daw noon, new and improved na ngayon.
Ayun ay kinakabit sa radyo. Tapos merong wire na galing doon sa metro, kukonekta rin nila ron. Pwede nilang ilagay sa paa, pwede sa may cambio, depende kung saan po nila gusto ilagay.
Aba, high-tech! Isang click lang daw sa gadget na ito, go na agad sa panloloko. Oh no!
Parang yung switch po sa doorbell, mga ganon. Meron naman yung ibang switch ginagawa yung sa pang-karaoke, yung push button ng ano, yun ang ginagamit.
Kaya agad naming inalam kung totoo ang sumbong sa nag-iisang sumbungan ng bayan. Road surveillance video. Para mapatunayan kung meron ng magic taximeter sa airport, nagsagawa ng isang eksperimento ang Imbestigador. Mula sa Terminal two, sumakay ang aming asset sa dalawang yellow meter taxi patungo sa isang mall sa Sucat. Enter split screen. Sa unang taxi, ipinapatay namin ang radyo sa driver. Paraan daw kasi ito para hindi gumana ang batingting. Habang ang isa naman, pinabayaan lang namin ang diskarte ng mamang driver. Pakinig-kinig lang ng sounds itong si Manong. Cool na cool, di ba?
Sabay na bumiyahe ang dalawang yellow meter taxi na dumaan din sa parehong ruta. Nang makarating na kami sa aming pupuntahan, ang nakapatay na radyo pumatak ng isang daan at apatapung piso ang metro, habang ang isa naman taxi na cool na cool sa pakikinig ng radyo, isang daan at anim na put apat na piso ang pamasahe. Hmm, dalawamput apat na piso ang naging diferensya kahit parehong ruta naman ang kanilang dinaanan. Kaya para mas makumpirma ang reklamo, umabante na kami sa tanggapan ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board o L T F R B para ipaalam ang high-tech na batingting.
Hindi sila dapat mandaya sa mga pasahero. Ayun, napaka-importante yun. Uh, meron kasing paraan sila para bumilis yung patak ng metro. Ang tawag doon, batingting. Uh, mahalata po yun kung iba yung galaw ng driver, kung ano-ano yung kinukutingting sa loob ng, ng taxi. Indication na yun na baka meron siyang ino-operate.
Hindi na nakapagpigil ang mga operatiba. Sila mismo nakiangkas na rin sa mga umano'y maanomalyang mga taxi.
three hundred ninety-four eh.
Tulad ng ginawa naming eksperimento, sumakay ang mga otoridad sa dalawang taxi mula sa Terminal three ng N A I A patungo sa Las Piñas. Habang ang grupo ng Imbestigador nakabuntot naman sa taxi kanilang sinakyan. Pagdating sa kanilang final destination, ang isang yellow taxi na nasakyan ng L T F R B naningil ng tatlong daan at dalawampung piso. Pero ang ikalawang taxi na nasakyan, kaduda-dudang mas mahal na higit kumulang walumpung piso agad. Ang dalawang yellow meter taxi na sabay umalis ng paliparan at sabay dumating sa Las Piñas, magkaiba ang sinisingil na presyo ng kanilang metro. Wow naman!
Napatunayan ko naman simula sa Terminal three hanggang dun sa may, yung sa may Sucat, eh, ang binayaran namin is three hundred ninety plus, three hundred ninety-four.